Aries, ngayong araw, ang pahiwatig ng iyong gabay ay nagsasabing may makakausap kang isang babae na may masiglang personalidad. Mahalaga na magpakita ka ng magandang pakikitungo at pagkakasundo sa kanya, sapagkat maaaring magdala siya ng swerte na makakatulong sa iyong kabuhayan. Ang tagpong ito ay maaaring magbukas ng mga bagong oportunidad, kaya't pahalagahan ang inyong usapan. Para sa iyong espiritual na kalusugan, ipinapayo na magtungo ka sa bahay ng Diyos at magdasal ng time-time. Ito ay makapagpapasigla ng iyong enerhiya, mag-aalis ng negatibong puwersa, at magpapalakas ng iyong katawan at isipan. Ang pahiwatig ng gabay ay nagsasabing ang espiritual na koneksyon ay mahalaga upang manatiling positibo sa mga hamon ng araw na ito. Sa usapin ng pera, iwasan muna ang pagtulong sa mga kamag-anak tulad ng pamangkin o pinsan. Ang pagbibigay ng pera ay maaaring magdala ng negatibong enerhiya at magdulot ng kagipitan sa iyo sa hinaharap. Mag-ingat sa pagpapalabas ng salapi upang mapanatili ang balanse ng iyong pananalapi. Sa pagmamahalan, maganda ang senyales ng araw na ito. Ang kasiyahan at pagkakaisa sa inyong tahanan ay maaaring magdala ng swerte. Upang mas mapalakas ang inyong relasyon, ipakita ang tiwala at suporta sa iyong minamahal, Aries. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Aries, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color pink. Number 18, number 6, at number 42. Kahulugan. Ang kombinasyon ng kulay yellow at pink ay nagbibigay ng masiglang enerhiya para sa Aries. Ang yellow ay sumisimbolo ng optimismo at kagalakan, habang ang pink ay nagpapahiwatig ng pagmamahal at harmonya. Ang mga numero ay nagdadala ng balanse, pagkilos, at tamang direksyon para sa mga layuning nais mong makamit ngayong araw. Taurus. Ngayong araw, ipinapayo ng iyong gabay na maging maingat sa pagtulong sa mga tao, lalo na sa mga paulit-ulit na humihingi ng tulong.
Kahit pa makatulong ka, maaaring hindi ito magdulot ng mabuting enerhiya pabalik sa iyo. Mas mainam na magbigay ng tulong kung kailan ito talagang kinakailangan at tiyak na makakabuti. Kung may biglaang pangyayari na nangangailangan ng desisyon, gawin mo ito ng walang pag-aalinlangan. Maaaring magdulot ito ng kaluwagan sa iyong isipan at magbigay ng positibong pagbabago sa iyong pamumuhay. Ito ang senyales na kailangan mong sundin upang makamit ang mas maayos na direksyon sa buhay. Sa trabaho, may posibilidad ng pagdating ng problema, kaya maging mas mapagmasid at maingat. Gumamit ng mas malakas na pakiramdam upang makita ang mga posibleng isyo bago pa ito lumala. Ang pagiging maingat sa iyong mga gawain ay makakatulong upang maiwasan ang mga negatibong sitwasyon. Sa personal na buhay, mas mainam na maglaan ng oras para mamasyal kasama ang iyong minamahal. Ang masayang tawanan at bonding ay makapag-aalis ng masamang enerhiya at magpapalakas ng kalusugan. Ang pahiwatig ng gabay ay nagsasabing ang pagmamahal at kasiyahan ay mahalaga sa araw na ito, Taurus. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Taurus. Mga masuswerteng kulay at numero. Color yellow and color blue. Number 4, number 18, at number 30. Kahulugan. Ang kulay yellow ay nagdadala ng kaligayahan at pagiging produktibo, habang ang blue ay nagbibigay ng kapanatagan at malinaw na pag-iisip. Ang mga numero ay nagpapahiwatig ng pag-usbong sa iyong mga plano at oportunidad na maaaring magdulot ng tagumpay sa trabaho o personal na buhay. Gemini. Ngayong araw, ang gabay ay nagsasabing iwasan muna ang paggawa ng malalaking investment, tulad ng pagbili ng lupa o sasakyan. Hintayin ang mga susunod na araw kung saan mas magiging malinaw ang iyong kagustuhan. Kapag naramdaman mo ang sigasig at positibong enerhiya sa iyong desisyon, iyon ang tamang panahon para ituloy ang iyong plano. Sa araw na ito, mahina ang iyong aura ng swerte, kaya't iwasan muna ang paglagda sa anumang kasunduan o pakikipag-usap sa negosyo na may malaking implikasyon. Ang iyong gabay ay nagpapahiwatig na maaaring may problema kang kaharapin sa hinaharap kung magmamadali ka sa desisyon.
Ang presensya ng iyong mga magulang o malalapit na kamag-anak ay magdudulot ng kasiyahan at positibong enerhiya sa iyong tahanan. Ang kanilang pagbisita ay maaaring magdala ng swerte at magpabuti ng iyong emosyonal na kalagayan. Sa trabaho, walang nakikitang malaking problema. Ipagpatuloy lamang ang masinop at masipag na gawain. Ang pagiging maunawain sa iyong mga katrabaho ay magdudulot ng mas maayos na samahan at maaaring magbukas ng oportunidad para sa iyo na mapansin ang iyong pagsusumikap, Gemini. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Gemini, mga masuswerteng kulay at numero. Color red and color gold. Number 19, number 3, at number 26. Kahulugan. Ang red ay sumisimbolo ng lakas ng loob at passion, habang ang gold ay nagbibigay ng enerhiya ng kasaganaan at tagumpay. Ang mga numerong ito ay nagsasaad ng pagsisimula ng bagong proyekto at pagkakaroon ng lakas upang magpatuloy sa mga hamon. Cancer. Ngayong araw, masigla at positibo ang iyong enerhiya, kaya't mas madali para sa iyo ang makipag-ayos at mag-adjust sa anumang kadil o sitwasyon. Gamitin ang pagkakataong ito upang maayos ang mga bagay at gawing produktibo ang iyong araw. Gayunpaman, maging maingat sa pakikipag-usap sa mga taong salawahan o walang malinaw na direksyon, dahil maaring magdala sila ng problema sa iyo. Sundin ang pahiwatig ng iyong gabay upang maiwasan ang anumang suliranin. Sa trabaho, magiging maayos ang iyong araw. Mag-ingat lamang sa mga kasamahan na mahilig magpalapit sa mga boss para sa pansariling kapakinabangan. Ang kanilang negatibong enerhiya ay maaaring makaapekto sa iyong magandang disposisyon. Ituon ang iyong pansin sa mga gawaing mahalaga at iwasan ang stress mula sa mga ganitong tao. Sa pagmamahalan, ang pagiging malambing at maalalahanin ay magdudulot ng kasiyahan sa inyong relasyon. Ang positibong enerhiya mula rito ay maaaring magdala ng swerte at masiglang aura sa inyong tahanan, pati na rin sa kalusugan ng buong pamilya. Samantalahin ang araw na ito upang palakasin ang inyong relasyon at magpatuloy sa masayang pagsasama, Cancer. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin.
Cancer, mga masuswerteng kulay at numero. Color red and color white. Number 19, number 30, at number 11. Kahulugan. Ang red ay nagdadala ng enerhiya at determinasyon, habang ang white ay sumisimbolo ng kaliwanagan at kapayapaan. Ang mga numerong ito ay nagbibigay ng gabay sa pagbibigay pansin sa mga bagay na may personal na halaga at espiritual na aspeto ng iyong buhay. Leo, ngayong araw, ang mga pahiwatig ng iyong gabay ay nagtuturo na kung may plano kang magbigay ng proposal para sa isang pagkakakitaan na makakatulong sa iyong pamilya, huwag nang mag-atubili. Ibahagi agad ito upang malaman kung sino ang sumusuporta at sino ang maaaring tatutol. Kung may mga kumontra, pag-isipan pa ang mga hakbang bago ito ipatupad upang maiwasan ang pagkabigo. Sa trabaho, kung hindi ka na nasisiyahan sa mga ginagawa ng iyong mga kasamahan, mas mainam na umiwas na muna upang hindi ka masangkot sa anumang alitan. Panatilihin ang iyong focus sa sariling gawain at huwag hayaang sirain ng iba ang iyong magandang disposisyon. Ang araw na ito ay mainam para sa mga plano, kaya gamitin ang iyong maayos na aura upang ituloy ang mga balakin na makakatulong sa iyo. Sa usaping pera, kung may dagdag kang salapi, unahin mong bigyan ng suporta ang iyong minamahal, at isunod ang anak na may sariling pamilya. Ang pagkakaroon ng malasakit sa kanila ay nagdadala ng positibong enerhiya at swerte sa inyong kabuhayan. Sa pagmamahalan, walang indikasyon ng problema ngayong araw. Mas magiging masaya kung maaga kang makakauwi upang makasama ang iyong pamilya. Ang masayang usapan at positibong aura sa tahanan ay magpapalakas ng inyong relasyon at magdadala ng kasiglahan sa kalusugan at kaginhawaan ng pamilya, Leo. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Leo, mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color red. Number 17, number 21, at number 34. Kahulugan. Ang green ay simbolo ng kasaganahan at pagpapabuti, habang ang red ay nagpapahiwatig ng tapang at sigasig. Ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng malalaking pagbabago sa iyong landas patungo sa personal na tagumpay.
Virgo, ngayong araw, ipinapayo ng mga pahiwatig na iwasan muna ang paggawa ng mga kasunduan o deal, lalo na kung ito ay may kinalaman sa negosyo o pera. Mahina ang daloy ng swerte sa aspetong ito sa ngayon. Sa halip, ituon ang iyong atensyon sa pamilya, dahil dito malakas ang iyong enerhiya. Kung may lakad sila o planong maghanap ng oportunidad para sa negosyo, magandang sumama upang makahanap ng inspirasyon at ideya. Kung may anak kang nagpaplanong magtrabaho sa ibang bansa, huwag magmadali sa pagbibigay ng desisyon. Pag-isipan itong mabuti at ipanalangin upang magkaroon ka ng malinaw at maayos na sagot na makakabuti para sa lahat. Sa trabaho, normal lamang ang daloy ng araw. Walang indikasyon ng malaking problema, ngunit maging maingat sa pagsasabi ng opinyon o ideya. May mga tao sa paligid na maaaring maghintay ng pagkakataong makalamang. Siguraduhin ikaw ang unang makapagbigay ng mga magagandang ideya upang hindi ka maungusan sa pag-asenso. Ang iyong pagiging maingat at focus ngayong araw ay magdudulot ng positibong resulta hindi lamang sa trabaho kundi pati na rin sa pamilya. Sundin ang mga pahiwatig ng iyong gabay at manatiling kalmado sa bawat sitwasyon, Virgo. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Virgo, mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color silver. Number 12, number 31, at number 20. Kahulugan. Ang green ay nagdadala ng kalmado at balanse, habang ang silver ay sumisimbolo ng intuition at kaunlaran. Ang mga numerong ito ay nagtuturo sa tamang direksyon ng iyong mga desisyon ngayong araw. Libra, ngayong araw, ang enerhiya mo ay hindi angkop para sa pakikisalamuha o pagharap sa mga bagong tao. Iwasan muna ang paggawa ng mga kasunduan o deal, lalo na kung ito'y kritikal. Mas mainam na ituon ang pansin sa iyong pamilya, lalo na sa mga anak kung sila'y may mga panukala tungkol sa negosyo. Ang kanilang mga ideya ay maaaring maging mahalaga sa inyong hinaharap. Sa tahanan, mag-ingat sa pagtanggap ng bisita. Ang pahiwatig ng araw na ito ay nagsasabing maaaring may negatibong enerhiya o di pagkakaunawaan na dulot ng mga bisita. Kung maaari, ipagpaliban muna ang pagtanggap ng sinuman upang mapanatili ang kapayapaan sa loob ng inyong bahay.
Pagdating sa pera, mag-ingat sa pagpapautang, lalo na sa mga kamag-anak tulad ng pamangkin at pinsan. Ang ganitong hakbang ay makatutulong upang maiwasan ang biglaang kagipitan sa hinaharap. Sa halip, ituon ang iyong yaman sa mga bagay na magdudulot ng pangmatagalang benepisyo. Sa trabaho, magiging kalmado ang iyong araw. Wala kang dapat alalahanin sa mga proyekto, ngunit mag-ingat sa pakikisalamuha sa mga tao na masyadong mayabang o palaging nagpapakita ng pagiging marunong. Ang kanilang ugali ay maaaring magdala ng negatibong epekto sa iyong kalagayan. Panatilihing simple at propesyonal ang iyong pakikitungo sa kanila, Libra. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Libra, mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color red. Number 19, number 7, at number 28. Kahulugan. Ang pink ay nagpapalakas ng emosyonal na koneksyon, habang ang red ay nagdadala ng lakas para harapin ang mga pagsubok. Ang mga numerong ito ay nagsasaad ng tagumpay sa relasyon at trabaho. Scorpio, ngayong araw, maging maingat sa mga taong kakausapin mo, lalo na kung ito'y may kinalaman sa pera o personal na usapin. Huwag agad magtiwala sa sinumang bagong kakilala dahil may pahiwatig na maaaring magdulot ito ng kalungkutan o kawalan ng salapi. Ngunit kung ang iyong kadil ay isang babae, posibleng maganda ang resulta ng inyong kasunduan. Tiyaking maayos at malinaw ang lahat ng detalye upang mapakinabangan mo ang oportunidad na ito. Sa trabaho, hinay-hinay sa pagsasalita, lalo na kung may pagkakataon kang magbigay ng opinyon. Kahit alam mo ang tamang sagot, iwasan ang tono na maaaring makasakit ng damdamin ng iyong mga kasama. Ang lihim na inggit mula sa ibang tao ay maaaring magdulot ng mga problema sa hinaharap. Kaya, manatiling maingat at magalang sa iyong mga pakikisalamuha. Sa iyong tahanan, ang positibong enerhiya ay nangingibabaw. Ang pagiging maunawain mo ay isang mahalagang susi upang mapanatili ang kapayapaan at kaligayahan sa loob ng bahay. Iwasan ang anumang maaaring magdala ng negatibong enerhiya sa inyong tahanan, Scorpio.
Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Scorpio, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green. Number 9, number 14, at number 36. Kahulugan, ang blue ay sumisimbolo ng kapanatagan at kumpiyansa, habang ang green ay nagdadala ng kasaganahan. Ang mga numero ay tumutulong sa pagtuon sa mga layunin na magdudulot ng positibong resulta. Sagittarius, ngayong araw, kung may nakatakdang transaksyon o kasunduan, mas mabuting tapusin ito sa lalong madaling panahon. Ang pagiging maagap ay makatutulong upang maprotektahan ka mula sa mga posibleng suliranin o kompetisyon. Ang pagiging sigurista ay magiging susi upang makamit mo ang tagumpay na inaasam. Sa tahanan, maglaan ng oras upang magbigay ng payo sa mga miyembro ng pamilya. Hikayatin silang maging maingat sa kanilang mga desisyon, lalo na kung may kinalaman ito sa pera o anumang legal na usapin. Ang tamang payo mula sa iyo ay maaaring magdulot ng positibong resulta para sa kanilang mga layunin. Sa pera, iwasan ang pagpapautang o pagbibigay ng pera sa pamangkin at pinsan. Ang araw na ito ay nagbabala ng posibleng mabilis na gastusan na maaaring magdala ng kagipitan sa hinaharap. Ituon ang iyong pera sa mas mahalagang layunin. Sa trabaho, maganda ang takbo ng iyong araw. Wala kang makikitang balakid sa iyong mga gawain. Samantalahin ang pagkakataong ito upang ipakita ang iyong kasipagan at dedikasyon. Ang iyong mga superior ay mapapansin ang iyong husay, na maaaring magdulot ng promosyon o karagdagang tiwala mula sa kanila, Sagittarius. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Sagittarius, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color yellow. Number 11, number 12, at number 29. Kahulugan, ang silver ay nagbibigay ng intuition at inspirasyon, habang ang yellow ay sumisimbolo ng kasiglahan at kagalakan. Ang mga numero ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa pakikipagsapalaran. Capricorn, ngayong araw, hinihikayat kang magpakita ng lakas ng loob, isang tapang na nasa tamang landas, hindi sa pakikipag-away.
Kung magpapakita ka ng mahinang paninindigan, maaaring ang kausap mo ang magtangkang sindakan ka. Unahan mo sila sa pagiging matibay upang hindi na nila balaking ulitin ang anumang masamang intensyon laban sa iyo. Sa iyong tahanan, unahin ang mga pangangailangan o kahilingan ng pamilya. Ang pagpapakita ng malasakit at pag-unawa ay magdadala ng positibong enerhiya at magpapatibay ng samahan. Ang ganitong hakbang ay magdudulot ng kasiyahan at swerte sa inyong mga plano at gawain. Sa trabaho, maayos ang daloy ng mga gawain ngayong araw. Gayunpaman, ipinapayo ng iyong gabay na mag-ingat sa mga pakikitungo, lalo na sa mga babaeng kasamahan. Hindi lahat ng tao ay dapat lubos na pagkatiwalaan, kaya maging maingat sa pagbabahagi ng impormasyon o plano. Sa pagmamahalan, magpakita ng patas na pakikitungo sa lahat ng miyembro ng tahanan. Huwag kakampihan ang sinuman sa harap ng iba upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan o tampuhan. Ang pagiging makatarungan ay magpapanatili ng kapayapaan at harmony sa inyong pamilya, Capricorn. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin. Capricorn, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue. Number 30, number 17, at number 9. Kahulugan. Ang yellow ay nagpapalakas ng pagiging masigasig, habang ang blue ay nagdadala ng kapanatagan. Ang mga numerong ito ay nagdudulot ng balanseng diskarte sa personal at propesyonal na buhay. Aquarius. Ngayong araw, may hatid na buenas ang iyong aura, lalo na kung babae ang iyong makakausap o makakadil. Malaki ang posibilidad na magkasundo kayo, kaya samantalahin ang pagkakataong ito. Gayunpaman, iwasan ang pakikisalamuha sa malalaking grupo, lalo na kung may kinalaman ito sa transaksyon, dahil maaaring may mga taong nais kang malamangan. Kung may deal ka na kasama ang iyong anak o kapatid na babae, mas lalong lalakas ang inyong positibong enerhiya. Ang gabay mo ngayong araw ay nagsasabing ang samahan ninyo ay magdadala ng magandang resulta at swerte sa inyong ginagawa. Sa tahanan, iwasan ang pagpapapasok ng mga bisita, kahit pa ito'y mga malapit na kaibigan o kamag-anak.
Maaaring magdala sila ng negatibong enerhiya na makakaapekto sa relasyon at kalagayan ng inyong pamilya. Sa trabaho, mag-ingat sa mga kasama na maaaring magdala ng stress o problema. Ang pahiwatig ngayong araw ay nagpapayo na maging mapanuri sa pakikisama at umiwas sa mga tao na may dalang negatibong intensyon. Pagdating sa pera, huwag kang magbigay o magpautang, lalo na sa mga pamangkin at pinsan. Ang ganitong desisyon ay makatutulong upang maiwasan ang mga problemang pinansyal sa hinaharap. Aquarius. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Aquarius, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white. Number 27, number 14, at number 3. Kahulugan, ang red ay nagbibigay ng enerhiya, habang ang white ay nagpapahiwatig ng kaliwanagan. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng positibong resulta mula sa mga piniling direksyon. Pisces, ngayong araw, kung kailangan mong pumunta sa isang malayong lugar o makipag-usap sa iba, dalhin mo ang iyong tapang at kumpiyansa. Kapag nasa tama ka, panindigan mo ito upang hindi ka nila balewalain o pagtawanan. Ang pagpapakita ng matibay na paninindigan ay magbibigay ng respeto sa iyo mula sa iba. Iwasan muna ang pagpirma ng anumang dokumento o kasunduan dahil mahina ang iyong aura sa aspeto ng swerte pagdating dito. Subalit, lalakas ang iyong katalinuhan at positibong enerhiya kung kasama mo ang iyong minamahal sa mga gagawing desisyon. Sa pagmamahalan, maganda ang pahiwatig ng araw na ito. Ang pagpapakita ng lamang at pagmamalasakit sa iyong minamahal ay magpapalakas ng positibong enerhiya sa inyong tahanan. Ang ganitong kilos ay magdadala ng kaayusan at kasaganahan sa inyong kabuhayan. Sa trabaho, magbigay ng espesyal na atensyon sa mga dokumento ngayong araw. Ang pagpapabaya o pagkakamali sa mga papeles ay maaaring magdulot ng hindi kanais-nais na resulta. Maging masinsin sa bawat detalye upang mapanatili ang kaayusan sa iyong trabaho, Pisces. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan.
Pisces, mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color gold. Number 2, number 17, at number 32. Kahulugan. Ang pink ay nagdadala ng emosyonal na koneksyon, habang ang gold ay nagpapahiwatig ng kasaganaan. Ang mga numero ay tumutulong sa pagsisimula ng mga bagong oportunidad na magdudulot ng tagumpay.